Sir, dito na tayo, sir. Pasok na daw po. Nagilid, sir, no?
Ah.
Nagilid na yung... Parang limang araw pa lang yan.
Oo. Nung nag-ano siya.
Trigger. Hindi naman siya kumikirot yun.
Pero matagal na yan, since, since twelve years na ako dun eh.
Oo. Hindi naman siya kumikirot niyan.
Hindi rin, pag ano lang, pag napapa... Hindi ako makaunat.
Oo. Bali, ang hindi mo magawa, i-gano mo nga, sir. May wala naman sakit.
Meron konti. Ayan, dito.
Konti. Pag ganito, yung hindi.
Meron dyan, masakit. Ayan, masakit, masakit.
Ayan na.
Balakang.
Oo. Pag ganito to. Wala.
Meron, pag ganito.
Okay, sige, sir.
Parang stiff na yung... Yan na yan.
Yan lang.
Todo na yan, masakit na. Tapos nararamdaman ko siya dito na.
Sige, sir. Sir, naka-short ba kayo?
Hindi eh, nakaback.
Short, konti na ulo, sir. Relax lang. Wow. Hinga malalim. Labas. Relax lang, sir. Relax. Ako lang, sir. Kalsada. Nice. Sideline position sa tagilid tayo. Harap sa. Relax lang. Then, tulak. Pwede, pwede. Okay, okay.
Oh!
Tulak po ito. Ah, sir, tagilid lang, sir. Hindi pa pumasok eh. Saglit, saglit lang, saglit. I-stretch saglit. Huwag munang mag-bend. Sige.
Kabila, sir. Ako na. Deng, uh, thigh stretch up. Sir, atras tayo, sir. Pinakadulo. Atras pa dito. Deng, pahawak ako ng pati. Akin dalawang kamay mo. Relax lang, sir.
Ayun! Oh, oh, oh. Naramdaman ko yun. Woo!
Ayaw niya bumigay dun sa twisting kanina.
Ayun.
Tsaka. Wait, wait, wait mo, sir. Huwag muna iupo ha. Hindi pa tayo tapos. Higa ka muna, sir, dito, sir. Yung ulo, hilaan ko na. Hinga malalim. Labas.
Oh.
Ayos ah.
Masyado siyang matigas at saka sanay siya sa mga movement.
Ah, kasi hindi
Parang hindi siya bumibigay na sa hindi natatalab sa kanya yung mga basic basic na technique.
ah, kasi nag yung ganong stretching, nagaganon ako eh, yung sa tagilid.
Oo.
Nakukuha siya minsan.
Minsan.
Ngayon nga, hindi nga, ma- yung, yung, yung self-adjustment yon.
Oo.
Eh ngayon ayaw na nga. Eh, kung kaya nga na bumalik.
Sanay na siya sa ganun eh. Parang ayaw na niya. <laughs>
Eh, nakit. Ah, pumasok eh.
Mararamdaman mo pa rin yung konting pananakit niya sir kasi nag-a-adjust eh.
Meron pa rin yan, sir. Meron pa rin yan.
Huwag mo na lang ibuhat muna sir.
Opo. Yun nga, yung ano eh, yung, yung nakaupo ka rin, sir.
Opo.
Sabi ko, ayun.
Ramdam ko din yan, dami yan eh.
Oo. Uh,
<clears throat> Ayaw niyang, ayaw niyang bumigay dun sa iba-ibang technique, ipa-side eh.
huh. Yung pasay kasi ginagawa ko sa bahay yun eh.
Oo. Ayaw niya din bumigay dun sa pahila sa palikod.
Eh, bago yun, bago yun. Ngayon ko lang nakita yung ganon. Ay, sir. <clears throat> Bago yun, bagong adjustment yun eh. Kasi sanay ako sir sa ano, di ba? Yung mga yung tagilid, lagi naman gaganon eh. Kasi kaya, kaya ko nga sarili yun eh.
Ah. Mm.
Ayun.
Ayaw niyang bumigay.
Ayaw nga eh. Kaya di ba, sabi ko sa inyo sir, dati yan nagsiself-adjust.
Ah.
Nakukuha ko mag-isa.
Oo.
Eh ngayon ayaw talaga.
Pwede ka lumambitin sir sa susunod tapos i- i-swing mo.
Nag, nag, nagaganon ako sir.
Ah, pero kung maglalambitin ka, make sure na arms lang yung may may tension, wala sa core.
May tension. Ah. Dahil simula kasi nung nabalian ako na, na nag, nag-research ako, nag-research dyan eh.
Oo.
Ayun nga. Ah, pero ayos yun sir. Thank you.
Check mo daw ulit sir kung nag- may changes pa yung mga ganito.
Meron sir, ramdam ko naman eh nung ano yun oh.
Okay.
Medyo,
Oo, pero wag mo na, wag na yung yuko ha, kasi bago pa eh.
ah, oo nga.
Hindi na, hindi ko mai-recommend yung pag yung mga ganito lang, mal- malaki naman yung improvement.
Ah, okay naman.
Iwasan mo muna yung pag kasi bago pa adjustment.
Wala mo na yuko.